Sa Maynila po, marami daw pong espesyalista doon.
Oh, yeah, yeah, that's true. I, I know of one. Sige, I'm, I'm going to give her a call para ma- malaman niya ang kondisyon ni Maita. Ay, gusto ko na rin kasing gumaling ang nanay mo para, you know, malaman ko sa kanya kung anong totoo nangyari nung araw na yon. O sige, mag-iingat kayo, ha?
Sige po, salamat po.
Bye.
Buhay pa si Tita Maita?
Yan, diinan mo, Rose.
Oo nga, ayan, Sel. Ay, buti na lang nagkaroon din tayo ng time magpa-spa.
Mm-hmm.
Alam mo, Jordana, sa mga stress natin sa buhay, dapat talaga may oras tayo magganito. Para nare-relax tayo, di ba?
You said it.
So we'll have better ideas.
Mm-hmm.
Ay, naku. At least na-relax naman tayo.
Mm-hmm.
Clear na rin ang thoughts. At ngayon, I'm happy dahil hindi mo na pinaproblema ang sakit-sakitan mo.
Oh, that's true.
<laughs> I wanna ask, anong balak mong gawin dun sa pamangkin mo? Di ba nagbalik na siya sa mansyon?
I know. But I don't know what I'll do. But I'll think of something for sure. Basta ang importante, ma-discredit ko siya kay Mama para masolo namin ni Celine ang mana.
Fabulous.
Mm-hmm.
Oh my goodness, Ma! Kanina pa kita tinatawagan!
Bakit? Uh, parang may emergency ba?
Ma, si Tita Maita. Buhay pa siya.